Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga idol. Araw ng Linggo, alas 6 ng umaga. Ayan po, at pupunta kami ng palengke at mamimili kami ng panindang ulam. So ito yung gagamitin natin, itong tricycle. At first time po natin na gagamitin ito. At hindi ko ito ginagamit, mga idol, kasi hindi ko pa gaanong kabisado ang mag-drive ng tricycle. Kaya natatakot akong dalhin dito. At one time nga, tinry namin na gamitin ko, eh medyo paakyat yung daanan dito sa parteng kanan. Dito yung shortcut, mga idol.
Sino ah? Ikaw ko na.
So dito tayo sa kabila dadaan. Dito kasi walang akyatin. Diretso, pero sa highway tayo dadaan, sa highway ng Congressional. Ayan, try natin dito dumaan. At least dito ay maluwag naman ngayon ng kalsada kasi nga Linggo, mga kaibigan. So tara, samahan nyo kami at mamalengke tayo, mga kaibigan. Let's go!
Saan tayo dadaan?
Dito sa highway.
Ma, saan tayo dadaan dito? Bakit?
Ano makaakyat dun eh. Dito sumarap, parang mo sabi. Ano bukas?
Malakas ang loob ko magmaneho ngayon ng tricycle mga idol kasi nga araw ng linggo kaya maluwag yung kalsada. Pero kung ordinaryong araw to, abay napakaraming sasakyan dito at katakot siyempre magdala ng tricycle lalo na pag hindi mo kabisado.
Ha? Ha? Bayad.
At dito muna kami dumaan sa San Pablo Meat Shop at bibili lang kami ng karneng baboy dito mga idol. Dito kasi mga idol, medyo mura dito yung karne ng baboy kumpara dun sa loob mismo ng market. Dito kasi direct sila dun sa pinagkukuhanan nila sa mga slaughterhouse kumukuha, kaya medyo mura dito. Kailangan lang dito maaga kang pumila dito para makabili ka pa at may matira pang mga karne, kasi pag tinanghali ka na dito mga idol ay wala nang matitira at mabilis lang maubos dito kasi nga ay mura. Ayan mga idol, at natapos na kaming makabili ng karneng baboy at dito inaantay ko na lang si Mama Sel na makabili siya ng gulay kasi dito na rin siya sa labas sa bumili kasi medyo may kamurahan din dito talaga yung gulay sa labas.
Pagkapit. Sa laki
So diretso na kami doon sa harap mismo ng market at doon na rin kami bibili ng iba pang mga pangangailangan sa mga lulutuin niya.
Ha? Saan ka ba mamimili? Ay, baka doon sa natin. Ha? So, ayun mga idol, nandito tayo ngayon sa palengke ng Tandang Sora. Yan, hinihintay ko na lang sila Mama Sil na matapos mamili. At nasubukan na rin natin yung tricycle natin. Biyahe.
Sa wakas ay natapos na rin na kaming mamili. So ayun mga idol, tawid na tayo sa kabila. Alam niyo mga idol, eh marunong naman ako sa may cambio na motor. Kaya lang ito nga ay may sidecar kaya naninibago ako. Siyempre yung lapad ng tricycle hindi ko tansyado. Kaya doon lang ako medyo nag-aalangan na dalhin itong tricycle. Pero yung masasanay din tayo dito mga idol. So pag madalas na natin ito gamitin ay masasanay din ako dito magdala ng tricycle sa pamalengke. So ito naman talaga ang purpose nito mga idol, yung tricycle.
Doon, magpunta kayo. Ha?
Kaya binili namin to para tuwing mamamalengke kami ay hindi kami mahirapan magdala, lalo na pag maraming pinamili, lalo pag maggrocery.
Doon, hintay ko kayo doon. Saan ako ba? Nangapit lang ako. Down.
Siyempre ay hindi na natin kailangan pang maghanap ng makakargahan kasi kung motor lang yung dala-dala namin, yung single, eh mahirap, hindi magkakasya yung mga pinamimili namin. So kaya kailangan ko na rin to pag-aralan na dalhin itong tricycle. Pero masasanay din tayo dito at ito nga, kailangan na natin sanayin sarili natin na dinadala itong tricycle. Sayang naman at hindi natin magagamit ito. So dito lang natin sila antayin, dito lang sa gilid. Kasi medyo matatagalan sila doon. Medyo maraming tao doon sa loob ng Jollibee. Ayun na nga mga idol, yung makulimlim na kalangitan kanina, ito na nga at ibinagsak niya na yung ulan. Inaabot tayo dito kaantay sa kanila. Medyo 15 minutes na ako nag-aantay dito. So ayan, naabot na tayo ng ulan at buti na lang at tricycle yung ating dala-dala at safe tayo sa ulan.
Ayan mga idol, buti na lang naka-tricycle tayo at inabot tayo ng ulan sa palengke. Hinintay ko na lang sila, bumili sila ng almusal sa Jollibee. Ayan, buti tumila na yung ulan at tama-tama, pauwi na rin kami mga idol. So, inabot tayo ng ulan dito sa palengke, buti naka-tricycle kami.
Ayun, tara na mga idol at pauwi na tayo. Ayan, at medyo tumila na rin yung ulan. Let's go! Dito sa parting ito ng kalsada mga idol, itong pababa na to, dito ako hindi nakaakyat nung nakaraan. Nagtry ako na gamitin itong tricycle at dito dumaan sa pataas na ito ng kalsada, eh hindi ako nakaakyat.
Oh, sabi ko kaya niyan, kaya naman ah. Pababa.
Hindi ko na ikambyo ng primera kaya namatay yung motor. Kaya bumalik ako dyan mga idol.
Tina ka, wala
Ayun. <laughs> Kaya di na ako nagpatuloy na umakyat pa doon kasi nga ayun, medyo nininervyos ako. Pero ito, pababa, madali lang.
Init lang ang tricycle. Tricycle. 45. Ay, ano wala. Hindi kayo, tinatanong ko pa nga. Yee! Play!
Biyahe ko na pala.
Oo! <laughs> Oo, lalagyan ko. Ayun mga idol, nandito na tayo sa bahay. Nakarating na tayo at first time natin gumamit ng tricycle. Yan, so okay naman. Ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, shout out po sa lahat.
Bye!